Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ako si Taga At kung tatawagin,
Lovely. Batangas. Baby lang naman.
At kung sa inuman,
Pa-shot-shot lang.
At kung sa lalaki,
Paasa mga yan.
Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Ako si At kung taga,
Sheena. Bicol lamang.
At kung tatawagin,
Alias Bebe lang.
At kung sa inuman,
Pakonti-konti lang.
At kung sa lalaki,
Wala ako niyan. Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ako si
Ana, Bicol,
taga, At kung tatawagin,
Ana lang po.
At kung sa inuman,
Pulupulutan lang.
At kung sa lalaki,
Paisa-isa lang.
Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ako si Taga At kung tatawagin, At kung sa inuman,
Raisa, Bicol, Chacha po lamang. Malakas ako dyan.
At kung sa lalaki,
Isa-isa lang.
Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ako si
Eve, taga Laguna.
At kung tatawagin,
Bebe lamang po.
At kung sa inuman,
Walwalan ako dyan.
At kung sa lalaki,
Pihikan ako dyan.
Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ako si
Jen!
Taga,
Baguio!
At kung tatawagin,
Jen na lamang po.
At kung sa inuman,
Chill, chill na lang.
At kung sa lalaki,
Nag-iisa lang siya.
Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Ako si Taga, At kung tatawagin,
Chuchi, Laguna, Ninang na lang.
At kung sa inuman,
Sagad-sagaran yan.
At kung sa lalaki,
Stick to one lang.
Ay, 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 ang pag-ibig.
Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Okay na lang.
Ay, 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 ang pag-ibig.
Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Yay!